Anong lalawigan sa Pilipinas ang pinakamaliit? For 100. Lalawigan sa Pilipinas ang pinakamaliit.
Lalawigan.
Ay, guy, bawal mag-coach yan.
Visayas?
Hindi, lalawigan, lugar yan. Anong lalawigan? Visayas, siyempre maraming mga lugar sa Visayas. Anong lalawigan? Sige, try. Uy, bawal mag-ano, ah. Oh, pinakamaliit lalawigan sa Pilipinas. Anong lugar? Ganyan. Visayas kasi maraming lugar sa Visayas. Tayo, Visayas tayo rin. Dali, try nyo, dali. Try, try lang. Sige, try. Malay mo, tumama yung chamba. Sige. Sige, anong nasa isip mo? Banggitin mo. Baka mamaya tama yan.
Hindi bawal na Marawi, di ba?
Ano na?
Marawi.
Marawi, ikaw. Sige, try.
Wala.
Wala. <laughs> Oh, ayun, Marawi. Ano pa isa? Sige, ano pa isa? Try. O, binigyan na kita ng extend. Ah, dali. Marawi, ano pa? Ano? Marawi, hindi Marawi. <laughs> Ah, ito, ito, ito. Ah. For 100, anong lalawigan sa Pilipinas ang pinakamaliit?
Palawan.
Ano?
Palawan.
Palawan, ikaw?
Palawan ang ball.
Ikaw? <laughs> Ay, oh, for 100. Anong pinakamaliit na lalawigan sa Pilipinas? Palawan, malaki yung Palawan. Siya yung pinakamalaking ano, sa ano. Okay, dali. Try, dali. Sige, sa Luzon siya. Luzon. Oh, sa Luzon.
Leyte.
Ah, sige, ikaw.
Leyte.
Ano no?
Leyte.
Leyte? Ayan, Leyte. Ayan, hindi siya Leyte. <laughs> Okay. <laughs> Ayun.